Ayun mga boss, magandang hapon. Kumusta na kayo? Hindi ako nakakalabas ngayong ilang araw na. Sa pakiramdam ko. Ah, dito muna tayo sa ating mga alaga. Kaya guys, yung alaga ko. Ayan. Ang tagal na. Ilang buwan na ba to? Ang tagal na rin yan, di pa nangingitlog ah. Oh, ayun. Sabi nga nila, ah, malaman mo daw may, kung may itlog na yan o may itlog na malapit na, ah, tutusukin mo lang daw yung ano, yung puwet. Titingnan mo ngayon kung may itlog, kakapain mo lang. Kaya gusto ko i-try eh. Subukan natin. So yan, kapain mo yung puwet niya kung may itlog na. Wala. Parang wala pa. Ay puta! Eh!